Magandang araw! Ako nga pala si Calvin A. Trilles at isa akong Technical Service Engineer for Konstrukt Construction Chemicals. In this episode, pag-uusapan natin kung anong iba't ibang uri ng at uh, kondisyon ng konkreto at kung paano makakatulong ang construction chemicals para maihanda ito sa ating tinatawag na finishing. Ang maayos at dekalidad na paint finish ay nakadepende sa ating tinatawag na surface preparation. Sa madaling sabi, kung ating palitada ay may mga imperfections at may mga bako-bako, maaasahan natin na ang ating finish ay meron ding mga ganitong uri ng imperfections. Kaya naman ganoon na lamang kaimportante ang tinatawag nating construction chemicals, no? Yan ang ating mga materyales na ginagamit sa ating surface preparation. Mainam na pag-usapan na ang ating construction chemicals ay hindi one size fits all. Ibig sabihin, bawat problema na meron ng konkreto ay meron ding angkop na solusyon para dito. Bago tayo dumako dun sa ating uh, solutions in concrete, syempre mainam po natin malaman kung ano ba yung mga common issues o common problems na nakikita natin o nagmamanifest dun sa ating konkreto. Pangunahin po dyan yung tinatawag na uh, concrete cracks, no?
Marami pong uri ng concrete cracks ang pwedeng i-categorize dito, no? Ang pinaka-common po sa atin ay ang tinatawag na active at passive cracks.
Pangalawa naman po nagmamanifest doon sa ating uh, surface, sa ating palitada, ay yung tinatawag naman na concrete unevenness o concrete plumpness. Sa madaling sabi o sa Tagalog, ang ating uh, uh, palitada ay hindi pantay, may lobo o may alon. Pangatlo naman po, yung tinatawag na concrete roughness. And typical naman po nakukuha yung mga ganitong uri ng uh, surface profiles kapag yung ating tools na ginamit ay uh, talagang hindi siya angkop dun sa ating uh, material, no? At uh, pwede rin pong maging rason ng pagkakaroon ng roughness sa ating palitada ay yung ating methodology, yung application ng ating mga applicators.
Ang active cracks ay ang uri ng cracks na lumalapad o lumalaki sa pagtagal ng panahon at kinakailangan ng corrective civil works. Typical itong matatagpuan sa load-bearing areas o sa mga konkreto na nagdadala ng bigat ng structure. May tinatawag namang passive o dormant cracks na hindi lumalaki sa pagtagal ng panahon. Kapag hindi nasolusyonan, maaaring bigyan ito ng daan ng tubig para makapasok at maging sanhi pa ng mas malaking sira sa konkreto. Kapag ang crack ay hindi lalampas ng one millimeter ang lapad, ito ay tinatawag na hairline crack. Kapag ang crack ay may lalim na higit sa one millimeter, maaari itong ibilang sa typical concrete crack o honeycomb.
Ang PermaPlus ay isang product line ng Konstrukt na ginawa bilang repair solution sa ating concrete walls at concrete ceilings. Kapaloob dito ang mga tinatawag na skim coats at renders na ang primary difference nila ay yung kanilang uh, thickness of application, no?
Ang render ay isang uri ng construction chemical na maaaring gamitin bilang repair solution sa ating konkretong pader at sa ceilings. May dalawang uri ng render ang maaaring i-offer sa inyo ng Konstrukt. Meron tayong interior render at meron tayong acrylic render. Typical na ginagamit ang render sa mga imperfections na may lalim na three millimeters hanggang eight millimeters lamang. Kaya sa mga palitada na may malalalim na alon-alon at mga baku-bako, mainam na gumamit muna ng render bago gumamit ng ating skim coat. Ang skim coat ay isang construction chemicals na ginagamit para sa ating plastering. Typically, ito ay ginagamit as repair solution sa ating mga palitada na may imperfections ranging from two millimeters hanggang three millimeters only.
May dalawang uri ng skim coat ang maaaring irekomenda sa inyo ng Konstrukt bilang solusyon sa passive o dormant crack. Yun po yung tinatawag na liquid acrylic type skim coat at hybrid type skim coat. Kapag exterior ang ating pagpapahiran, nirekomenda po namin ang liquid acrylic type skim coats. Pangunahin sa mga ito ang Konstrukt Permaplast K two zero one na isang acrylic type skim coat na maaaring gamitin sa interior at exterior concrete surfaces. Samantala, kapag interior naman ang ating paggagamitan, maaari na po tayong gumamit ng K two one zero two K skim coat na isang hybrid type skim coat.
Naintindihan po natin na ang masilya at ang skim coat ay minsan ay napagbabaliktad po ng ating mga applicators, no? Pero mainam pong maintindihan na dalawang magkaibang materyales po ito. Ang skim coat ay isang material, isang construction chemical na ginagamit po sa ating konkretong pader para mahabol po yung ating unevenness, yung ating, ah, plumbness at mapunan yung ating mga cracks na nandirito. Samantala, ang, ang masilya naman o putty ay ginagamit na panghabol dun sa ating napinturahang pader na. Sana nakatulong ang video na to sa mga nagtatanong. At para sa karagdagang impormasyon pa tungkol sa Boysen at Konstrukt Products, huwag mahiyang magkomento sa video below. O di kaya naman ay tumawag sa aming hotline. Salamat at see you in the next video.